Ito ang isla ng Basilan. Isang lalawigang pinanday ng makulay na nakaraan. Sa likod ng ngalan nito at sa larawang masasalamin sa probinsya sa kasalukuyan, mababakas ang mabigat na alaala sa dugot pawis, sakripisyo at hinagpis na minsang bumalot sa mahaba nitong kasaysayan. Nagdaan ang mahabang panahon, kinakitaan ng potensyal sa maraming larangan ng Basilan. Salamat sa likas na yamang taglay nito, lalo pat pinagpala ang isla dahil sa pagiging tahanan nito ng magkakaiba ngunit nagkakaisang pangkat etniko. Subalit ang pagnanais na mamuhay ng malaya at mapayapa, nagambala ng panibagong karahasang tatatak di lamang sa probinsya, kundi pati na rin sa estadong pangkapayapaan ng buong bansa. Taong nineteen ninety-one nang itinatag ni Abdurajak Abubakar Janjalani ang grupong Abu Sayyaf sa Basilan at ang kapuluan ng Sulu, kung saan nabibilang ang Basilan ang naging sentro de gravidad ng bandidong grupo na kalaunay napasapi sa Islamic State of Iraq and Syria o ISIS.
Before ako nag-assume na governor, nag-raise ng flag ang ISIS dito sa Basilan. Pero alam naman natin yung problema ng Basilan before, capital ng kidnapping, ng extortion, bombing, capital ng ISIS dito sa Southeast Asian country. Part ng problema natin noon yung M I L F, pero may peace process tayo. Part din ng problema yung M N. Pero compounding that is yung problema natin sa extremists, yung sa ISIS, particularly yung Abu Sayyaf.
Nagkaroon man ng peace agreements ang pamahalaan sa mga dating extremist group na Moro National Liberation Front o M N L F at Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Hindi nagpatinag ang Abu Sayyaf sa paghahasik ng gulo sa bahaging ito ng bansa. Sa mga nakalipas na dekada, ang Abu Sayyaf ang pangunahing utak sa bombing attacks, high-profile kidnappings, assassinations at extortion activities sa Basilan at mga karatig nitong probinsya.
Ang situation ng Basilan before, uh, paglalakad yung, yung uniform man, yung security sector, pupunta kung saan sila, mag-aantay sila eh. In fact, may time na naging aggressive sila, pumupunta sa urban areas. O, twenty ten, nilusob itong Isabela City. twenty thirteen, yung nangyari sa, sa Zamboanga City, nilusob din nila ang Lamitan City. Tapos itong east side natin, ay yung mga barko na, na international ship dyan, pinaghahabol na ng mga kidnapper before. Yung Sipadan dito dinadala, yes. Yung Las Palmas dito dinadala noon. And so, yan yung Basilan before. Eh.
Nang dahil sa mga ito, napagkaitan ng probinsya ng pagkakataon na makatamasa ng kaunlarang malayo sa mayat mayang kaguluhan.
Yung away, Hindi lang yung kinukuha niya, yung meron ka, sisirain pa niya at makakautang ka pa. <laughs> Hindi na nag-grow, nagre-regress pa yan. At yung recovery mo, paano mo ipapuntahin sa kung ano yung status niya before, bago ka makalagpas sa kwan eh. Ganon ang effect ng away eh. So malaki talaga yung nawala sa Basilan.
Ang bayan ng Sumisip ang matagal na naging pugad ng Abu Sayyaf bilang pinakamalawak na bayan sa Basilan, naging perpektong lokasyon ng lugar para paglunggaan ng bandidong grupo.
Terrain at saka maraming area sila mataguan at uh, pinaka at saka pinaka malawak kasi ang Sampinit area, diyan ang dating pugad ng mga A S G dati. Dati takot kahit isang pulis ang mga taga dito takot. Pero nung dumating ang martial law, hanggat dumating sunod yung A S G doon na talaga na lumaban ng mga taga dito.
Bago pa man pumasok ang Abu Sayyaf, malaking problema na ng Sumisip ang rido o away ng mga angkan. Ngunit lalo pang gumulo ang sitwasyon ng pumasok ang teroristang grupo. Dagdag pa ang krisis na sumira sa mga industriya at kabuhayan na inaasahan ng mga lokal na kumbinsi ang ilan na sumapi sa bandido. At sa unang bahagi ng huling dekadang nagdaan, naging saksi ang Sumisip at ang buong Basilan sa mas malimit na krimeng pakana ng A S G. Ito ang nagtulak sa lokal na pamahalaan na gumawa ng aksyon para tuldukan na ang problema.
Yung kidnap for ransom talamak, yung Jolo Basilan. Kaya doon na nag-react ang L G U, nakipag-cooperate at nagkaisa, magkipag-cooperate sa A F P.
Magandang Gabi, Pilipinas!